So guys, nandito kami sa market. Ang carrots nila, 5 riyal, 3 kilo. So kumuha ako ng 3 kilo. At ito na yung pagkain ko sa loob ng isang buwan. So, napakamura ng carrots nila. 3 kilo, 5. Tara dito, timbangin natin.
Just,
<laughs> May pants siya. Dali. So, ito ka guys, bumili ako ng talong. 3 kilo, 5.
Kanika mali. Ano?
Ah, halata ah.
Ay,
Ay,
sino ani brother?
Yes, oh.
Ano
ano yan, te? Ano yan?
Bulaklak. Ano daw to? Ah, ano to nilalagay sa salad? Sa salad. Tara, dito. Ano tayo? Ano ba? 5? 5?
Ay, wala na piso ba yan?
Kaso marami pa tayo pipino.
Dahil
Magkano kaya sibuyas? Come, mother. Come. 12 dash. Yung mura na to ah. 12 lang guys oh. No. Ito na lang. 12 yung ano ba ko? Ayan. Yung sibuyas.
Hi!
Isa ako.
Hi!
Kaso hindi wala ko ito lang. Hindi ako na isa.
Ay, kamatis.
Siyete yun, yung ano siyete?
Siyete yung kamatis, no?
Hindi, yung talong niya. Hindi, siyete.
Siyete yun nakalagay. So guys, kuha ako ng kamatis.
More than, more than 3 kilo.
Tinira ko. Lagay ko na nga sa puso ko. Walang ano dito, basher. Basher. Walang tumutulo. Ganda kamatis.
Piliin mo yung magaganda.
Hindi, ito kailangan ko ito kasi mamimili na tayo. Makamura to sa
Ate, ano yung kamatis? Oh, may utong-utong.
Ha?
Ayun oh, yung isa.
Saan?
Ayun yung isa. Ayan, yan. May utong. <laughs>
Ito lang, kunti lang.
Blessings.
Okay lang, ba?
Ayun.
Yan, yan.
Ay,
Oo. Bakit dito? Dito ay kasi yan.
Ah, isang tray. Hindi na po, hindi pa nga dito. Kasi hindi siya pwedeng tingin-tingin. Dito tayo.
Saan?
Dito tayo. Ito yung ano, chicken kilo. Oo, ito yung pang chicken. Ayun pang ano. Walang mo na dito.
Ano oh? Yung kulay yellow green. Di marunong magpili ng kamatis. Ikaw.
Ayan, kunti lang. Ito lang. Okay, safe ka na. Tapos, ano pa yung lima? Ano pa yung lima-lima?
Ito,
Ha? Pusa. Pusa? Ay, ito din pala yung lima, oh.
Ate, yung sinabi mo. Opo.
Ito din sa Opo, magkano?
Nangangawit na ako. Ikaw na dahil. Nangangawit ng kamay ko.
Sanay ko sa lata.
Pusa, 5 riyal, 3 kilo. So, ito naman yung kunin ko. Wow, makapag-diet ako ngayon, guys. Puro gulay ang aking mabibili. At murang-mura ang gulay dito. Kaso medyo malayo ito sa ano, tirahan namin. Malayo yung aming paglalakad.
Wala kasi ako ba?
Sa may kamay.
So, ayan guys. So guys, ito yung mga napamili ko.
Brother, ya pala.
Kamsa, kamsa. Balita mustache. Kampulo, brother. Ito, 494. 494. 24? Oh, kita mo. Ito lang yung binabayaran ko.
Kaya, oh, di ba mura na?
24 riyal.
Alam na ba ako magbago
Kaya sabi ko,
Dami na ng gulay.
magutang ina. <laughs> Wala. Api pulos. Sure. Api pulos.
Ang laki yung wallet. Tapos walang pera.
Saan yun? Dulo ba?
Kaya ako sa tabi.
Eh, iwan naman na natin ito dito. Dali na, brother. Oh, ha? Ito na rin sa mga judge. Eh.
Eh,
Sakto na.
So dito guys, ibili naman ako ng manok. At ang manok dito ay 15. Ayaw ko ito. Medyo mahal na.
bahala ka.
Tanungin mo na this brother, alin yan ang mura. Ang itlog kaya magkano?
17.
Ha?
17.
70?
Ayan yung mga presyo, oh.
Ay, ito pala. 15. 900, 800 grams. 7. Para sa ano lang din to. Itong ano, tigli lima. Ano kaya to?
Pakpak.
Puro pakpak. Pakpak na lang. Pek-pek na lang bilhin ko. Pek-pek lang daw mura. 5 riyal. Pek-pek. So, pek-pek na lang bilhin ko. Dahil ay, mahal. Asan yun? Puro laman.
Andito yung pekpek, oh.
Where's the pek-pek?
Andito ata. Andito sa kabila.
Ito kaya?
Yan, oh. Yung pekpek.
Ha? Madami ah. Wow. Marami ang kanilang pinamilya.
Kamsa. Kamsa yan.
Hi guys! Hi guys! Brother! Langaw, langaw. Sisya? Hari bangsa? Lima lima. Umapi hadapi. La, hada rujul.
Ay,
La, mapi hada, hada, ada tiga. Mapi hada apa? Hey! Hada, okay.
sama.
Hada guys, hada wait, hada, wait, hada rujul.
Parang hindi pala sabi.
Ha?
Wait, rujul. Rujul.
Di mana?
Okay.
Di mana?
Kam hada.
Hindi sa mana? Di mana?
Ah.
Di mana?
Ay, sa mabisi mo ba? Ano magkano yan?
Yung mga tirang
Wala ako, wala. Wala ako. Brother, wala. Pakpak lang yung ano, yung lima. So, mga pakpak lang yun. Okay. Hey na. Na. Wala pa ha? Liver ba? Liver, liver.
Kam hada liver. Ay, di ka sa oh, liver.
Yeah, six na. Six. In hada.
Wow,
Oo, Parang maputla.
nakabure. Kaya,
Maputla yung matay. 20. So, ito yung lima. Liver at tatlong pek-pek. Pek-pek. Pek-pek.
Pek-pek.
Sabi naman hindi. Pek-pek. Pek-pek, pek-pek. Wait na, brother. So, ito lang ang hindi nakabi.
Lagay mo na doon, oh.
Gulay na dahon. So guys, ayan no, nakalibre kami ng gulay na dahon.
Ay, ikaw!
Yan.
Hindi mo.
Pinakuha kami ng pinakuha doon sa may grocery.
Oy, dalawa yung kinuha niya. Yes, yes, yes. Ilan yung kinuha ko dalawa?
Oo. Tagalawa. <laughs> Mabait yung ano, yung mga nagbabantay doon sa may grocery.
Wala tayong sibuyas.
Malayo lang kami dito kasi doon pa kami sa may dulo. Dulo pa kami. Naglalakad lang kami.
Ang lamig.
So nakalibre kami guys, so kaya hindi sayang yung ano lakad namin kahit malayo. Nakalibre kami ng mga dahon. Tapos ito lang yung nabili ko. Ayan. <laughs> Nabili ko ang bigat. <laughs> Napakabigat. Tiga ano, 3 kilo. 5-5 riyal lang. So, nagastos ko lahat dito. Kasama manok at gulay.
Sama mo kami.
Ano lang? 24 at saka 20.
Oh, 44.
44. 44 riyal lang ang naubos na. Ano, 44 riyal lang yung nagastos ko. <laughs>
Sulit.
So, napakadami na nito.
Sulit.
Abutin na to ng ano, mga isang buwan na tong supply ko.
Sulit ka. Hello guys.
Oh.
Kinuha mo sana yung extension.
So, ayan. Doon sa sariwa pa, na? Talan, nag-ano kami, nag-shopping kami sa mga dahon nila. Lusob yung isa kong kasama, guys. So, ito, nilusob niya lahat, kuha ng kuha. <laughs> Sabi ni brother, bas, bas, tama niyan. <laughs> Siya naman tira, tira ng tira.
Libre na nga eh. Ang bilis ng kamay.
<laughs>